Look at guys, nandito kami sa Morong. Sa lugar ng aking mga kapatid. Yan. Tignan nyo guys, oh. Mapakaulan, mapakaulan dito. Oh. Hindi ka pa magkwan. At yan ay aking tinabas. Kasi ala na, para ng pagbabahayan ng ahas. Yun yung, bo yun yung bodega. Bodega yan, bodega. Tapos yung mga halaman dyan, oh. Yan, ang mga upuan nakaangat. Gawa ng maulan. Yan ang mga halaman, oh. Mga halaman na ako na giant, tawag, kung tawagin giant na yan, oh. Oh, wala nang tabas-tabas yan, oh. Yan. So ganito kaulan ngayon. Meron magbakasyon ng maulan. Bye-bye, kami lalarga na. Bye-bye.
Kapunta. Jaden, saan punta? Wala. Hindi ba maambon?
Hindi.
Okay, napunta ko doon. Sama kay, kay, kay kuya. Oh. Na kay Tito. Tito Christian.
Kuya na.
Ah, kuya pala.
Ay, edad lang ni Auntie. Ni Auntie Archie. Dito nga kami, hindi naglalagay yung mga tanong, baka hindi naglalagay. Pinaoperan ng mga anak, tapos pinabayaan. Nagtitinda siya. Ay, bawal yun ay.
Ayan guys, nandito ako sa Morong Bataan. Nandito ako sa bahay ng aking tiyahin. Ayan. Dito sa Morong Bataan. Ako ay pumasyal. Hindi ko maibidyo yung aming lugar at masyadong malalaki ang halaman. Ayan ang bahay ng aking Tita Lorenza. Ayan siya. Ayan, bali ang tiyahin ko ay naggaling ding bakasyon ng galing Switzerland. So ayan ang kanyang tahanan, tatlo. So dyan ay may nangungupahan dyan. At malapit lang din naman tong bahay ng aking auntie sa tulay. At siyempre sa ilog. Yan, ayan, pahingahan. Ganyan kapresko dito. Sa Morong Bataan. Ayan, kita nyo guys ang ilog. Na kung saan nung maliit ako, ayan ako tumatalon noon. Ayan, sa tulay na yan. Ayan, oh, ayan, ayan, ayan. Yan kami tumatalon noon, nung elementary ako. Siguro edad, uh, ko na ko niyan. To dose. Ayan. So, tindahan ng tiyahin ko yun. Yan ang aking bunso. Yan ang aking bunso. Yan ang aking, ang aking pamangkin na pagkataba-taba. Ayan, si Jaden. Uy, may ginto oh. Ginto. Ayan oh, ginto oh. Ayan. Ano ba yan? Ha? <laughs> Kala ko ginto. Taka ng kambing. <laughs> Okay guys, bye-bye. Napakita ko na.